Good evening. Sa lahat, guys, andito na ako sa ano guys, nakarating na kami ni Anton Van dito sa bahay guys. Ang una-una sa lahat ay nagpasalamat kay Lord na ginagabayan kami at nakarating kami ng maayos ni Anton Van. Andito na kami ngayon sa bahay. At Chels, ano masasabi mo, Chels? Na
It's the motherfucking Eagle Double G.
Mabuti, ang kailangan ko bukas lang. Pabili ng mga biskwit, kaya pahingi ako, Papa, please. Kasi pupunta kami ng anniversary sa Luneta. Bukas, 8. Kaya kailangan ko ng mga snacks. Kaya
Yan guys. Anong anniversary, Chels? Anong anniversary niyo? Saan? Ayan. Ano, Chels? Anong anniversary, Chels?
sa 45 anniversary GIL namin sa Luneta. Kaya kailangan ko ng baon kasi malayo yun sa Maynila to Cavite. Ang lahat ng GIL pupunta doon sa Luneta.
Ayan guys.
Bukas.
Ano daw sila ni Chelsea guys. Eh, anniversary rin ano nila sa GIL guys. Pupunta sila ng Luneta.
Tago dito. May nagtatago dito.
Yan. Good evening, Mang. Ano masasabi mo na andito na kami ni Kuya Anton Van?
Babae.
Mabuti.
Babae.
Nakarating kayo ng ligtas.
Oh, anong ano mo? Nakapag-prepare na ba kayo?
Yes?
Opo!
Ayan.
Hindi, para wala pa kaming ano, na-prepare na pagkain, snacks. Kaya, pengi money, pangbili ng snacks.
Wala, hindi yan iga.
Ayan, ayan guys. Ready na daw sila kasi may pupunta sila bukas guys.
Kumain kayo, ikaw lang walang snacks.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Bakit?
Umrisari.